Dinuguan. Dukot. Uy, dukot. Hinaan ko itong kaloy. Kahoy. Kahoy naman. Apoy. Agoy, agoy, agoy. Dinuguan ni siya guys. Oh, dinuguan with chili. Agay, agay, kapitlaan ko. Tuyo na yung kalaha. Sampay na pa more. Sampay na mo diha. First time niluto kong sampay na. Nilagyan ko ng tanglad, saka yung pamintang durog, may dahon sa limon akong nilagay. Sampay na. Mabango yung pangsahog nila. Pampawala sa lansa. Luto na yata ito eh. Sampay na, sampay na. First time ko nagluto ng sampay na guys. Thank you. Thanks God kay nakamao ko. Salamat din sa sponsor ng dinuguan. Fresh na fresh na to, bagong iniihaw na baboy. Binigay sa akin. Pero yung may-ari, bigyan ko din siya ng nilutong sampay na. Kasi ako lang iyang gipaluto. Nakatikim lang daw siya. Thanks for watching.